Stronger force ng pagbaluktot ang pwedeng mangyari sa kanya. Magsishrink siya, magmumove siya. Hihilahin niya yung pwede niyang hilahin. Oy, magandang araw po sa inyo mga Ironmans at mga best friends. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Salamat po sa Maykapal at sa inyo. At sa pagkakataong ito, gusto po nating sagutin ang marami nating natanggap na tanong na mula sa ating mga kasamang Ironman. Ang sabi nila, best friend, bakit ganun? Iniskwala ko ikang mabuti, sinigurado ko eskwalado siya, tapos nung pagka-welding ko, tabingi, sabi nilang ganun. Ang bakal, normally, dahil sa init, tumatabingi yan. Buti nga ang bakal, tumatabingi lang ng konti. Eh tayo nga pag nainitan, <laughs> napapatalon pa tayo, di ba? Di ba? Joke lang yan, joke lang. Normal yan. Ang alamin natin, bakit? Paano natin mariremedyohan yan? Paano natin mapipigilan na siya magbaluktot? Yan ang ating itatakal sa oras na ito, mga best friend. Pero bago yan, kaibigan, kung di ka pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, kung ikaw po ay napadalaw lang, please, mag-subscribe na po kayo at pakiclick na rin po ang ating notification bell para ma-update po tayo sa mga upcoming videos natin. At kung sa palagay mo magiging kapaki-pakinabang ang video na ito, ang hiling namin sa inyo ay ang inyong like. Dahil sa ating channel, ang ating motto, everyone can weld. Una mga Ironmans, dapat alam natin ano yung cause ng pagbaluktot. Di ba? Halimbawa, nag-weld tayo, di ba? Bakit siya bumaluktot? Alam niyo po kasi, yung bakal, pag nainitan, pag umabot yan sa kanyang certain heat, di ba yan ay nagiging liquid? At yung welding rod, yung ating welding rod, pag yan ay, di ba nag-weld ka, yung bakal niya, natutunaw yun, pupunta doon sa iyong wini-welding, tama? At saka yung bakal, base metal mo, yung iyong wini-welding na bakal, ay natutunaw din doon sa point kung saan mo siya wini-welding. Tama po? Nagiging liquid siya sa madaling salita. Alam niyo po, pag liquid ang isang bagay, ang mga molecules niya, science na to. <laughs> Hindi, totoo po. Ang mga molecules po ng isang liquid ay medyo magkakalayo kumpara sa isang solid matter. Napapansin nyo? Yung gas, hiwa-hiwalay yun. Tapos yung liquid, medyo layo-layo rin siya, di ba? Pero yung solid, dikit na dikit, di ba? Ano ang ibig kong sabihin? Ang welding po, mula sa liquid, di ba nag-weld ka? So natunaw yung iyong base metal tsaka yung iyong welding rod.
Tumulo na ron sa base metal mo, nagsama na sila, liquid, di ba? Tapos, magiging solid siya. Liquid to solid. Ang mangyayari, yung mga molecules niya, ayan yung mga molecules, hiwa-hiwalay. Magdidikit-dikit siya. Ano sa palagay niyo mangyayari? Magsishrink siya, magmo-move siya. Dahil sa welding mo na liquid, pag nag-turn siya sa solid, hihilahin niya yung pwede niyang hilahin. Kaya, kapag malaki ang welding mo, halimbawa, winelding mo ng mahaba, ano inaasahan mo? Mas malakas ang puwersa nun para patabingiin ang ginagawa mo. Tama, hindi? Tama yon kasi yung liquid na maliit, pag nag-solid yun, ang puwersa nun, maliit din. Pero yung liquid na malaki, pag nag-solid yun, ang puwersa nun, malaki. Big weld, ano yun, dapat mong asahan is stronger force ng pagbaluktot ang pwedeng mangyari sa kanya. At pansinin nyo mga Ironman, halimbawa nag-weld ka, pilit. Bawa dito ka nag-weld, ano ang most probability na nangyayari? Umiibabaw siyang ganun. Nagkakaroon ng awang. Saan? Doon sa kanyang opposite position. Halimbawa, dito ka nga, di doon bubuka. Yan. Yan ang mga problema na dapat nating lutasin. May solusyon po dyan. Ito po unang-una. Maganda, meron po kayong iron table sa inyong welding shop. Meron kang welding table. O, yan ang ating welding table na ginawa dito, mga Ironman. Ayan o. O, bakal po yan. So, bakit natin kailangan ng iron table o welding table? Maganda po yan kasi pag nag-weld ka, halimbawa magwe-weld ka rito, di ba? I-weld mo ganito. Ang pinakamadaling paraan para hindi yan gumalaw ay i-welding mo rito. Ispatan mo, ispatan mo rito, itatak mo siya rito. Ang possibility nun, umangat na ganun. Tama? Didiinan mo ngayon to. Itak mo rin siya rito kahit isa lang. Okay? Tapos dito naman, eskwalahin mo siya, di ba? Ayan, di eskwalado na. Itatak mo rin siya rito. Tsaka dito. Ngayon, pag naka-spot na po yan, i-welding mo man ito, hindi na siya gagalaw. Mapipigilan siyang gumalaw kasi meron ka nang naka-spot dito na pumipigil sa kanya na gumalaw pa siya.
Yan ang unang-unang magandang solusyon, di ba? E ngayon, sasabihin mo sa akin, paano kung wala akong mesang bakal? Ibig sabihin, hindi na ako pwede mag-weld. Pwede pa rin. Halimbawa naman, ikaw ay may mesa, kaya lang kahoy. Anong gagawin mo? Dapat meron kang clamp, pang-ipit. Pamigil din yan, di ba? Yan. Yan, dapat din ang table mo ay may kapitan ng clamp. Kaya kung ikaw gagawa ka ng table na kahoy, pagwe-weldingan mo, ang suggest kong inyong gawing forma ay naka-overlap ang inyong plyboard kasi kung saan ka kakapit ng iyong clamp. So, ayan. Tapos, eto, pipigilan mo. Una, iskwalahin mo muna. O, halimbawa, ganyan. Tama na iskwala ko. Okay, iskwalado na yan. Dapat ang unang gawin nyo, dadaganan nyo to, di ba? Pipigilan mo yan. Pero, hindi advisable dito yung ginawa natin gaya doon sa bakal na table na diniretso natin ganun. Hindi pwede. Kasi, pwepwersa pa rin yan, babaluktot pa rin yan. Hindi mo siya mapipigilan. Unang-una yung clamp mo, oh, nagagalaw pa rin. Unlike doon, nispatan mo rito, nispatan mo rito, nispatan mo rito, steady yon, di mo na siya magagalaw. Okay? Lalaban yon sa force na ipepwersa ng ating welding. Okay? So, anong gagawin natin? Ang gagawin mo, ispatan mo lang muna dito. Dito mo siya ispatan muna. Diyan. Ngayon, ipapaliwanag ko mga Ironman, bakit ang ispat mo dapat mong gawin, unang-una, kung ganyan ang welding mo, dito mo iispatan. Kasi, gaya ng sinabi ko, doon sa kabila, kung saan mo ini-weld, magsishrink yun. So, ang tendency, pag dito ka nag-weld, bubuka ng ganon. Tama? At pag bumuka ng ganyan, madaling-madali mong pwedeng ibalik. Gaganyanin mo lang, mababalik mo yon. Unlike kung dito ka nag-weld, agad, bubuka ng paganyan. Mahirap mo siyang ibalik ng ganyan, ng tama. Bakit? Kasi dalawang puwersa yan eh, oh. Naghiwalay. 'Di ba? Pag eto na idiretso mo, eto dapat madiretso mo rin. Magpapantayin mo ganun. Mas mahirap yon kaysa sa dito mo siyang itinak, tapos bumuka siyang ganun, ibabalik mo lang. Tapos, i-check mo kung pantay, kung naka-eskwala pa rin. Then, ang sunod na pagtak mo, pag-ispat, Hanapin mo kung alin yung parte niya na lapat na lapat siya. Halimbawa, ito. Lapat na lapat itong part na to. Diyan ang next na spot mo. O kaya dito, pwede rin yan. Okay? Pwede rito, pwede rito. Tapos i-check mo ulit. Dapat check ka ng check. I-check mo ulit. O, pantay ba? Pantay, okay. Tsaka mo itak ulit. I-spatan mo ulit sa kabila. Tsaka ito detalye mga iron mans. Kung meron kayong manipis na welding rod, gaya ko, ako dito ang ginagamit kong pang spot muna, yung welding rod na 2 mm. Ngayon, sabihin ng mga marunong na, hindi, kahit yun mismong welding rod mo, yun ang panggamitin mo. Oo, pwede yun, maganda yun, kaya mo na kasi. Kung marunong ka na, madali na sa'yo yun. Madali na sa atin yun, mga marunong na talaga. Pero pagka beginner ka, mas maganda, maliit na welding rod ang iyong pang-spot. Kasi yan, manipis ang kanyang dulo, di ba? Manipis. Kaya, mawe-weld mo agad yung isang spot. Kasi gaya na sinabi ko, malaking welding sa bakal, mas malakas ang puwersa nun. Ngayon, yung maliit na spot, nagdikit na din siya, pero hindi malakas ang puwersa niyang humatak. Tama? Ganun yun. Kaya dyan, nag-search po tayo dyan sa Pilipinas. Sabi ng ating maraming mga kababayan, nilibot ko na ika buong ano, wala akong nakitang 2 mm na welding rod. Eh meron po. Sa lahat po na nangangailangan ng 2.0 mm na welding rod, hindi nakakabutas, lalo na ng ating mga, yung mga tubular kasi natin dito, napakaninipis mga best friend. Siyempre, pagkagamit ka ng 2.5 na welding rod, oh, nabubutas siya, ayan. Pero yung welding rod natin mga best friend, ito, pakita natin, 36 amperes yan, 2 mm lang na welding rod, tingnan mo. Oh. Oh. Natutunaw niya, tapos hindi naman siya nabubutas. Yan na, kaya sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa atin sa Ephraim Shop or tumawag or mag-text sa mga numero na nakapaskil sa inyong screen. At ito pa ang isang punto. Halimbawa, ganito naman ang pag-weld natin, ang ating i-weld. Ang sekreto po dyan, gagamit ka ng pang-align. Ito pong tinatawag kong aligner. <laughs> Di ko alam kung ano tawag dito. Ginawa ko lang sarili kong invento. Ito pong mga aligner na to, meron po ako sa lahat ng lahat ng mga sukat. Ito po ay ano, galing lang sa scrap ito. No? Gumawa po kayo niyan dahil very useful yan para ma-align yung ating mga trabaho. Ito po, halimbawa kasi, ito bumuka, di ba? Nagtak ka rito, nag-welding ka rito, bumukang ganyan.
Igaganyan mo, papasok mo dyan, tsaka mo siya pepwersahin, didikitin mo siyang ganun. O ngayon naman, wala kang mesang bakal, wala kang mesang kahoy, sa sahig ka magwe-weld. Paano mo gagawin na mapantay? Eto naman yon mga Iron Man. Halimbawa, nasa isang lugar ka na na hindi pantay. Ayan, o, halimbawa, yan, hindi pantay, di ba? Halimbawa, yan, gaganyan mo, hindi pantay, di ba? Paano gagawin mo dyan na Iron Man? Ang gagawin mo, eto, ilalagay mo rito, tapos, eto dapat, at least etong pagdudugtungan nila, yung pagsasalubungan nila, pantay. Gets nyo po? Tapos eto dapat, lagyan mo rin to ng kasing taas nito, pati rito sa kabila. So, tatlong kahoy na magkakapantay ang kailangan mo, tatlong kahoy o tatlong bakal, para yung isa dito sa dugtungan nila, sa iyong, kung saan sila magsasalubong, yung isa dito, yung isa dito, okay? Tapos, same procedure po. Ang gagawin mo, itatak mo muna rito. Okay, tapos ibalik mo sa pagkaka-align. Gumamit ka ng eskwala. Laging ganun. Pagkatak mo o pagka-ispat mo, eskwalahin mo ulit kung pantay ba o hindi. Natanggal ba sa pagkaka-eskwala o hindi. Okay? Ibalik mo sa pagkaka-eskwala. Okay? Kung ganyan naman, ganyan din ang gagawin mo kung saan sila magtatagpo. Dapat pantay. Okay? Yan. Itak mo muna rito o ispatan. Tapos, yung likod, di ba, nakaangat yan, gumamit tayo ng ating aligner para ma-align natin yung ating wini-welding. Igaganyan lang natin. Okay? At yan po ang ilan sa mga bagay na ating maibabahagi sa oras na ito, mga Iron Men at mga best friend, kung papaano po natin maiiwasan na bumaluktot ang ating mga project o ang ating mga wini-welding. At kung nakatulong sa inyo, huwag niyong kakalimutan na mag-like, mga best friend, at mag-share. Dahil sa ating channel, everyone can weld.